Dok, ano ang lagay ng mag-asawa? Ikinalulungkot e, ko sabihin. Patay na si Mr. Ramirez. Ang misis naman niya ay inooperahan pa ni Dr. Garcia. Gaano kalaki ho ang chance ang mabuhay ni misis? 50-50 ho ang chance. But don't worry. Ginagawa namin ng lahat para siya mailigtas. Miss Salamat ho.

맘맘쯧 이시스 나르돈 Dali natin sila sa ospital! Gato! Dali mo! Ang dami sa sakyan! Oo, oh, Dok, ano ang lagay ng mag-asawa? Yung kinalulungkot ko sabihin, patay na si Mr. Ramirez. Ang misis naman niya ay inooperahan pa ni Dr. Garcia. Gaano kalaki ho ang chance sa mabuhay ni misis? 50-50 ho ang chance. But don't worry. Ginagawa namin ang lahat para siya mailigtas. Si Salamat ho. Ang mga babae to, parang-parahan lang talaga. Kaya ganyan, na Patay na si Mr. Ramirez. patay ka na rin Pardon. Pardon. Boy. Come Sa kanan galing. Kanina ka pa namin nahanap pa. Si Mrs. Kamusta. Ligtas na sa si boy. Kaya lang, nung nalaman niya ang tukol kay Mr. Ramirez, nag siya. Tinawagan na nga namin ng long distance yung mga anak niya eh. At pati si Gustin, hinahunting pa rin mga pulis hanggang ngayon. Hindi na nila kailangan hanting pa si Gustin. Ha? Bakit? Hindi pala mahirap pumatay ng tao, Nardo. Kanina nung bariling ko si Gustin, buong buo loob ko. Hindi wala akong naramdaman takot. Boy! Nardo, maliban sa'yo, meron akong bagong kaibigan. Kaya lang may nakakita sa akin kanina. Ha? Boy, delikato ka rito. Siguradong na hunting ka ng mga kasama ni Gustin. At tiyak, pati mga pulis hinahanap ka na rin ngayon. Murder yan ni. Eh. Ano gagawin ko, Nardo? Ano gagawin ko? Ay, mabuti pa. Do ka muna sa kubo ko. Ligtas ka ron. Wala nakakaalam noon. Sige na. Kumilos ka na. Ihanda e mo na mga kagamitan mo.